Grabe, hindi, wala. Ay, nako. Sayang yung pinunta natin dun. Di naligo sa dagat. Pero nung pumunta kami sa Mindanao, sa Surigao, nag-enjoy sila dun sa parang pool na, ano, pool siya. Pero, yun, napakainit dun. Siguro ba, <laughs> dun, nakalimutan nila may dagat. <laughs> Dun mag-enjoy silang maglublob sa mainit. Pumunta lang ng Boracay para may pang-content. <laughs> Correct, may pang-content ako. Tinan mo haba-haba. Ang dami kong na-upload na short video, puro Boracay. Pero wala talagang naligo. My goodness. Oh, di ba yung mga video ni Baby Koy, mga hanggang port, airport, <laughs> hanggang pagsakay, hanggang sa hotel. Di ba walang dagat? <laughs> Ay, Diyos ko, dahil bahala ka niya, baby ko. Para sa content lang po yung pagpunta na ng Boracay. Back to you, Jaammyy. Jaammyy, Jaammyy, where are you? And si Ate Grace, hala, puro ano lang din yan, video, video, picture.
Kain.
<laughs> Tapos, andito kami, sabi niya sa ano niya, sa jowa niya. Andito kami, ayun oh, nandito kami sa may pool. <laughs> Asan yung dagat? Mas puro pool. <laughs> Sa Boracay kayo, puro pool din. Ewan ko sa'yo, Ate Helen. <laughs> Back to you, Jam.
Nakain ako. Kayo muna.
Wala akong pake. <laughs> Wala akong pake kung kumanta ka dyan. Hindi ako makamove on dun sa ano eh. Hindi ko nakita ngayon yung premiere ni baby ko. Hindi nga kami nakaligo pala. <laughs> Kumain kami ng buko, guys. Kumain ng buko dun sa may, yung naglalako na buko dun sa may dagat. Nasa bangka ba? <laughs> Ay, ewan ko ba, ba't ganun? Ay, siyempre si Gilbert. Ayan, Gilbert. Baka naman, ikaw muna kumanta kasi natatawa pa ako. <laughs> Ba't hindi naman pwede? Sumakit kasi. <laughs> Ay, nako. Siguro kung kasama natin si Malikain, si Yes, saka si Shana, may isip din nila, ba't di pala tayo naligo? <laughs> Si Gentong, siguro si Gentong naman kasama natin, pwedeng hindi maligo. <laughs> Pinagmamalaki ko pa, sabi ni ate, "Uy, ang ganda ng pinuntahan niya." Sabi ko, "Sa Boracay po yan, te," sabi ko ganyan. Pero <laughs> hindi pala naligo. <laughs> Tapos guys, kasi bago kami bumaba, naliligo na kami sa taas. <laughs> Sa hotel. <laughs> Tapos ayun, todo-todo kaming ano, <laughs> todong bihis ng pang ano, pang swimming. <laughs> Tawang-tawa talaga ako. May video pa ako dun sa ano, di ba? Sabi ko, ang taba-taba ko na, oh. <laughs> Nakaharap sa salamin. Eh, sabi ni baby ko, "Tara na, maligo na tayo." Eh, kayo lang bahala kayo dyan. <laughs> Ang bagsak namin sa swimming pool. <laughs> Paano kasi itong Kyle na to, siya yung sinusunod. Pero kung wala si Kyle, dun malamang sa dagat kami. Kasi may pambata kasi sa swimming pool. <laughs> Itong Kyle na to eh. Yan yung salarin kasi siya po yung mag-swimming daw siya eh, sa dagat. Parang <laughs> walang ano.